Sa ika-117 araw ng digmaang Israel at Hamas, ilang matatagumpay na pagkubkob sa mga mahahalagang tunnel ng Hamas ang ginawa ng IDF, pagkumpiska ng mga armas at daan-daang militante ang nahuli at sumuko. Naging matagumpay din ang pag-atake ng IDF sa Hezbollah sa Lebanon at sa pagsekyur sa mga hangganan sa Israeli-Lebanon border. Bagamat nakapaglunsad ng malalakas na pag-atake ng missile at drone ang Hezbollah, ay ganap naman itong hinarap ng Israel. Lahat ng yan ay inyong mapapanood dito. Kaya naman, sit back at relax para sa mahahalagang update ng digmaang ito. Sa makalipas na 48 oras, daan-daang miyembro ng Hamas ang sumuko sa loob ng mga lagusan na ikinagulat ng lahat. Ang pinakamahalagang Labyrinth Tunnel para sa Hamas ay gumuho at ngayon sila ay tumatagos mula sa tunnel na iyon at sumuko. Ang mga pinuno ay tumatakbo palayo doon na hindi sigurado kung ano ang gagawin. Natuklasan din ng mga sundalo ang mahigit sa 200 pasukan ng lagusan sa parehong paligid. Nagsisimula ng salakayin ng mga sundalo ang malawak na metropolis sa ilalim ng lupa. Ang rehiyon ng Khan Yunis ay nagbibigay ng unang balita ngayon sa nakalipas na 48 oras na tumaas ang mga operasyon sa Khan Yunis. Ang mga terorista ay gumagalaw sa isang talagang hindi maayos na paraan dahil hindi sila sigurado kung ano ang gagawin. Ang organisasyon ay nalito sa sabay-sabay na pag-unlad ng Israel sa maraming mga site at pagtagos nito sa sentro ng lungsod ay nagsimula silang magpakita ng mga kahinaan sa lahat ng dako. Sinusubaybayan ng mga drone sa himpapawid at intelligence ang mga kahinaang ito sa lahat ng dako. Isang halimbawa nang makita ng mga drone ang isang 3-person attack squad na naglalakbay sa mga gusali sa maaliwalas na oras ng umaga. Sinisikap ng squad na ito na dumaan sa mga istruktura para umatake sa mga tangke. Mabilis silang lumipat mula sa loob ng mga gusali patungo sa labas ng isa pang tangke pagkatapos matamaan ang isa. Ngunit nahawakan sila ng mga drone dahil hindi organisado ang kanilang mga pag-atake. Nakatanggap ang Israeli aircraft ng impormasyon tungkol sa lokasyon ng gusaling pinasok ng mga drone na na-neutralize sila ng mga sasakyang panghimpapawid ng Israel at ang depot na kanilang itinatago upang hindi sila makatakas. Sa mga nakalipas na araw, nagsimula ang Israel sa pakikitungo sa mga maliliit na grupong ito na partikular na sinusubaybayan ang bawat isa ng paisa-isa.
Binabantayan nila kung saan pupunta ang mga organisasyong ito sa halip na direktang itarget ang mga ito. Maraming punong tanggapan at bodega ng Hamas ang matatagpuan sa Khan Yunis. Hindi na natarget ng mga fighter jet ang ilan sa mga headquarters na ito, kaya nagpadala ng mga sundalo sa kanila. Pagkatapos ng bakbakan, ang mga sundalong dumating sa pinangyarihan ay nakapasok sa kuta ng Hamas. Isinasaad ng mga ulat ang pagtuklas ng maraming tunnel blueprints at mga dokumento mula sa pinakamataas na kuta ng Khan Yunis Intelligence na nagpapakita ng higit sa 200 mga pasukan ng tunnel kapag pinagsama. Ang tinatalakay natin ay ang tunnel complex na personal na idinisenyo ng pinuno ng Hamas na si Yahya Sinwar. Maraming greenhouse sa malaking rehiyong ito. Ang mga kamakailang dumating na dokumentasyon at mga larawan sa himpapawid ay nagpapakita ng marami sa mga lagusan ng lugar na kailangan lamang ng army na sumulong sa mga lokasyong ito upang maagaw ang kontrol sa buong underground metropolis. Ang mga sundalo ay lumapit sa mga lagusan pagkatapos matukoy ang kanilang mga lokasyon sa magkakasunod na pagkakasunod-sunod. Natagpuan ng mga sundalo ang karamihan sa mga tunnel sa seksyon ng greenhouse. Nagsimula sila sa tunnel ng pagmamanupaktura malapit sa unibersidad na mayroong 15 entrada. Gaya ng nabanggit natin, ilang araw na ang nakakaraan. Ang istrukturang ito ang pinakamahabang pabrika sa ilalim ng lupa na natagpuan ng Hamas hanggang sa kasalukuyan. Ang pabrika ay gumagawa ng maraming armas at missiles. Ang mga missile na pinaputok sa mga lungsod ng Israel ay ginagawa ng bulto-bulto sa rehiyon ng Khan Yunis. Sinira ng mga sundalo ang pangunahing pabrika. Ang mga sundalo ay nagpatuloy sa unahan at pumasok sa pangunahing lugar kung saan naroon ang mga greenhouse na nakagalugad sa lugar. Natuklasan ng mga sundalo ang karagdagang tunnel. Ang mga subterranean tunnel at mga gusaling nag-uugnay sa isa't isa ay narating sa lungsod. Sa humigit kumulang 200 tunnel, sumiklab ang matinding labanan habang isa-isa ang mga komandos. Ang mga sundalo ay gumawa ng makabuluhang pag-unlad sa mga lagusan sa tulong ng mga aso at drone dahil mahigit 100 militanteng Hamas ang sumuko sa kabuuan. Talagang kinakatakutan ng mga miyembro ng Hamas ang Israeli unit na nakatalaga dito. Walang lugar para tumakas ang mga terorista habang sabay-sabay na pumapasok ang Israeli mula sa ilang pasukan. Naunawaan ng mga teroristang hindi makatakas na kailangan nilang sumuko. Mahigit 100 terorista ang sumuko sa ganitong paraan ayon sa Israeli Defense Ministry.
Inalis na ngayon ng Defense Minister ng Israel ang mga lagusan sa harap. Ang pagpapatuloy sa iba pang mga lagusan sa likod ay ang susunod na hakbang. May mga alingawngaw na si Sinwar at iba pang mga kilalang Hamas figure ay nagtatago sa mga nakalilitong tunnel tulad ng mga lagusan sa likod. Sinasabi ng mga opisyal ng Israel na nakuha nila ang humigit kumulang 50 mahahalagang pinuno. Ang isang tipikal na army sa kasalukuyan ay may humigit kumulang 350 general. Kinakailangan para sa isang grupo tulad ng Hamas na magkaroon ng 60 o higit pang mga general. Sa ngayon, ang organisasyon ay mayroon na lamang 10 pangunahing pinuno na malapit nang makilala at matanggal sa kanilang posisyon. Ayon sa pangatlong ulat ng Kor ng Khan Yunis, ay kasalukuyang nakakaranas ng salungatan na nagpapatuloy. Ang Division 98 ay umuunlad sa panahon ng proseso ng pagkuha ng mga sentral na istruktura ng sunod-sunod na hindi nila inaasahang nakakita ng bagong tunnel sa lugar na ito. Ang tunnel na karaniwang ginagamit para taguan ay medyo maikli, ngunit medyo malalim. Pagkaraan ng ilang panahon ay napagtanto nila na ito ay ginagawang sanggalang habang sila ay pisikal na papalapit sa istruktura. Malakas na putok ng baril ang bumungad sa kanila. Ang gusali ay sumasailalim sa matinding artillery bombardment sa mga sandaling naipadala ang mga tangke sa lokasyon kung saan nangyari ang insidente. Kasunod ng pagkahawak ng bahagi ng gusali na nakaharap sa kalye, pinasok ng mga sundalo ang istruktura at kinuha ang tunnel. Ang lahat ng mga kagamitan na nakaimbak sa pasilidad ay pag-aari na ngayon ng panig ng Israel. Ang intensyon ng Israel ay gamitin ang malaking dami ng mga eksplosibo na magagamit upang paputukin ang mga gitnang lagusan. Ang lahat ay nagkaroon ng matagumpay na araw sa susunod na kanilang listahan ng mga prioridad ay ang hangganan na naghihiwalay sa Lebanon at Syria. Sa mga nakalipas na araw, nagkaroon ng pagtaas sa intensity ng mga pag-atake sa kahabaan ng stronghold border na nagpapahiwatig na ang Iran ay nakahanap ng mga katamtamang solusyon sa mga isyong logistic na nagbibigay ng bagong armament sa Hezbollah sa kahabaan ng hangganan ng Lebanon. Sa paglipas ng mga nakaraang araw, naglulunsad sila ng malalaking pag-atake ng missile at drone sa direksyon ng Israel. Ang mga rocket at drone ay pumasok sa teritoryo ng Israel. Agad naman itong natukoy ng mga air defense system ng Israel ng mabilis habang papalapit ang mga warheads sa loob ng lungsod.
Pinabagsak ito ng mga air defense matapos tumawid ang mga missile sa hangganan. Sa kabilang banda, tulad ng nabanggit kanina, ang sistemang ito ay kakaiba sa oras ng kanilang paglunsad. Ang mga missile ng Iran ay malaki at sumasailalim sa malawak na pag-unlad. Ang Iran ay nagsisikap nitong mga nakaraang araw na ipuslit ang armament sa Syria, partikular na mula sa hilagang rehiyon patungo sa Lebanon na umaasinso na mas malapit sa hangganan ng Israel. Ginawa ng Iran ang mga pagsisikap na ito sa maraming pagkakataon. Malaki ang posibilidad na ang mga individual ay nagdala ng mga bagong missile sa bansa ng iligal at pagkatapos ay ipinasa ang mga ito sa Hezbollah sa ganitong paraan. Kaagad na sinikap ng Israel na mapigilan ang mga ito at ihinto ng Israel ang mga karagdagang supply na ito. Ang hilagang rehiyon ng Syria ay malamang na magiging target ng sasakyang panghimpapawid ng Israel sa malapit na hinaharap. Sa ilalim ng mga pangyayaring ito, ang mga supply ng kuryente at logistic ng Iran ay ganap na mapuputol. Subaybayan nating mabuti ang mga pagbabagong magaganap sa bagay na ito sa mga susunod na araw. Bumalik sa hangganan ng Lebanon, mga raket na inilunsad ng mga terorista at maraming pag-atake laban sa kaliwang bahagi ng border upang itarget ang mga istasyon ng kontrol na matatagpuan sa loob ng lungsod ng Kiryat. Gumamit sila ng mga anti-tank missiles. Ang mga sundalong Israeli naman ay agad na tumugon sa sitwasyon sa pamamagitan ng paggamit ng mga artillery system at drone. Nagkaroon ng patuloy na panganib sa mga pamayanan na matatagpuan sa kabila ng hangganan. Gamit ang diskarteng ito, naabot nila ang ilang mga lokasyon sa kaliwa at kanang bahagi. Ayon sa mga pahayag na ginawa ng Hezbollah, ang mga pagkilos na ito ay nagkaroon ng epekto sa malaking bilang ng kanilang mga kaakibat na miyembro. Ayon sa mga ulat, ang security forces ay naging matagumpay sa pag-eliminate ng malaking bilang ng mga sikat na terorista nitong mga nakaraang araw. Lahat sila ay bihasa sa pangkalahatang lokasyon at pagsasaayos ng border na ginagampanan nila ang mahalagang papel sa proseso ng paglulunsad ng pag-atake. Ang Israeli Ministry of Defense ay umamin sa isang pahayag na ang mga sundalo ay nagsasagawa ng tuloy-tuloy na maneuvers malapit sa hangganan sa loob ng halos 100 araw. Ang impormasyong ito ay kasama sa pahayag na ang Israeli Ministry of Defense ay nagtalaga ng mga sundalo at tangke sa mga espesyal na itinatayong pasilidad na matatagpuan sa isang malapit na field sa hangganan ng teritoryo. Dahil ang mga istrukturang pinag-uusapan ay katulad ng nakikita sa Lebanon, ang mga sundalo ay naglulunsad ng direktang pag-atake sa mga kanayunan na matatagpuan malapit sa likod ng border.
Kung magpapatuloy ang ganitong kalakaran, sinasabi ng Ministry of Defense na kanilang target ang bawat isang nayon sa isang cross-border operation upang mahuli ang mga terorista. Kaya naman, inaasahan nating makakita ng malaking operasyon sa mga darating na araw na maihahambing sa naganap sa linya ng Gaza patungo sa Lebanon. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng operasyong ito, ang Hezbollah at ang teroristang network ng Iran ay ganap na mapapawi. Sisiguraduhin ng Israel ang pagpapanatili ng panloob na kaayusan ng Lebanon sa kaibahan sa kawalan ng kakayahan ng Syria na gawin ito sa hangganan ng dumaraming bilang ng mga armored vehicle at tangke ay nasa proseso ng pagdating. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento kung ano sa inyong palagay. Tuluyan na kayang haharapin ng Israel ang mga kalaban sa Lebanon kahit pa ang digmaan nito sa Hamas ay hindi pa natatapos? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.